JDL at Tito Sotto, tuwang-tuwa sa pagdating ni Ellen na kapatid ni Tash, netizens, hinangaan si Maine bilang Ellen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Yan nga ang mga nangyari November 11, 2023 Sabado, sa EAT. Kung saan marami nga ang nag-abang kung sino sa mga legit Dabarkads ang gaganap bilang Ellen sa segment na Gimme 5, bilang nakatatandang kapatid ni Tash, na isang AI. Dito nga ay unang dumating si Lola Belen. At sumunod naman si Mommy Josie. Pero marami nga ang nagtaka, kung bakit wala si Tash, at ang AI lang niya ang present sa studio, na makikita sa LED screen. Kaya naman, marami ang mga nagsabi, na baka si Tash din ang gaganap bilang ate nito na si Ellen. Pero, matatandaang sa YouTube livestream ng TVJ YouTube channel, ilang minuto bago magsimula ang show, ay makikita si Tash kung saan ay tila nagulat, at nahiya pa itong makita sa camera. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay dumating din si Ellen, kasama ang boyfriend nito na si Brad. Kung saan ay makikita muna ang magka-holding hands nilang kamay. Pero, marami nga ang natawa, matapos makita kung sino sa mga legit Dabarkads ang gumanap bilang Ellen. Ito nga ay si Maine, kung saan ay marami nga ang natawa dahil dito. Well, dahil ang katawan naman talaga ni Maine ang ginamit sa pagbuo ng AI ni Ellen, ay hindi nakagulat-gulat ito. Samantala, ayon naman sa ilan sa mga comments, ay tila hindi bagay kung si Alan din ang gaganap dito. Kaya naman, marami ang natawa at humanga kay Maine, matapos itong magaya ang pananalita at kilos ni Ellen. Sabi pa nga ng ilan sa mga comments, ay kuhang-kuha ni Maine pati ilong ni Ellen. Sa katunayan nga, ay sa sobrang tuwa ni JDL ay nagpa-picture pa siya kay Brad at Ellen. At sa IG post nga ni JDL, ay makikitang kasama niya si Ellen, at may caption naman ito na, "Yehey! Ang poet nyo, with Ellen Cutie." At syempre, ang palaging pagkuha ng video ni Tito Sotto, tuwing may family reunion ang AI family ni Tash.
Nagpa-picture din ang buong Legit Dabarkads, kasama si Ellen at Brad. Makikita din ang litrato na magkasama na si Ellen at si Tash, sa isang post naman ng TVJ. At ganun din naman si Ellen at Brad. Samantala, narito naman ang mga screenshots ng mga comments sa YouTube livestream ng TVJ YouTube channel. At sa IG post ni JDL at ng TVJ. Narito ang ilan sa kanila.